Gilas Team Manager Al Francis Chua may patama sa dalawang player na humihingi ng mataas na bayad para maglaro sa ating national team. Kai Sotto Camp may hinihingi sa ating pambato. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin ito. So marahil hindi pa naka-move on ang ilan nating mga kababayan, especially mga Gilas fans sa panalo o kampyonatong nakuha ng ating national team na Gilas Pilipinas last Asian Games. Siyempre masarap nga naman talagang namnamin ang ginto at mabigyan ng pangalan bilang rank number one team sa Asia this Asian Games. Pero kung hindi pa tayo naka-move on sa saya at pagiging proud ay tila hindi pa din nakaka-move on ng China at Jordan dahil sa natamong pagkatalo sa ating pambansang kupunan. Tulad kasi ng Pinas ay grabe din ang pagiging basketball country ng mga ito, kung kaya't ang hindi makuha ang ginto sa sobrang dikit na pagkakataon ay talagang nakakadismaya. Pero ganun talaga, may kasabihan nga tayong bilog ang bola at lahat ay pupwedeng mangyari sa laro. At bilang part naman natin as a fans ay patuloy nating suportahan ang ating national team o mga players, lalo na sa mga susunod na mga laban nilang sasabakan. Llamado man o dehado tayo sa panalo o kampyonato. Pero maliban sa mga problems na na-encounter ng ating national team bago ang Asian Games ay may mga issue pala sa mga manlalaro na di umano'y humihingi ng mataas na kabayaran para sa serbisyo ng kanilang sariling bayan. Isiniwalat nga yan ni Gilas Team Manager Al Francis Chua, Chairman of P B A Board of Governors na si Sir Ricky Vargas sa isang interview. Mula sa video na pag-aari ng kilalang legit na sports website sa bansa ni Spin dot P H ay dito sinabi ni Sir Vargas na may dalawang manlalaro daw silang inimbitahan para lumaro sa Gilas sa Asian Games na humihingi ng mataas na halaga ng bayad. Dahil dito ay tila na dismaya ang mga ito at hindi na kinuha ang serbisyo ng mga nasabing mga manlalaro. May patama pa nga dito si Sir Chua at sinabing natutuwa daw ito dahil lahat daw ng mga manlalaro ngayon sa ating national team ay hindi nagtanong ng kabayaran o humingi ng mataas na bayad. Even nga daw ang dalawa nating naturalized player na si Ange at Justin. Matinding patama nga ito sa dalawang player na humihingi ng mataas na bayad para sa kanilang serbisyo sa kanilang mismong sariling bayan. At para sa kapakanan ng mga manlalaro ay hindi na pinangalanan nito ni na Sir Al at Sir Ricky. Pero sa social media ay may mga clue na kumakalat na pupwedeng tumukoy sa mga manlalaro. Well, para sa aking opinion, sa side ng dalawang players, hindi naman masama mag-expect ng kabayaran sa serbisyo. Practical thinking, wala nang libre ngayon. Serbisyo is serbisyo, lalo na't gumugol din ng oras at panahon ng mga players at nalayo pa sa kani-kanilang mga pamilya. Pero sa side naman ng mga namumuno sa ating national team ay wag naman sobrang taas ang hinging bayad ng mga players sana, at kahit papano ilagay pa rin natin ang pangalan ng bayan sa ating puso. Hindi naman siguro masamang magbawas ng presyo bilang sakripisyo. Samantala, speaking of hingi, may hinihingi ng mismong kampo ng ating pambato sa kanya. Ito nga ay magdagdag ng additional na bigat. Ayon sa article ng Spin dot P H ay kailangan maging healthy at mas maging bulky si Kai para sa susunod na N B A push sa two thousand twenty-four. Dagdag pa sa sinasabi sa article ay after daw ng B-League stint ni Kai ay babalik muli ito sa Amerika. Good news dahil medyo okay na ang injury ni Kai sa likod at inaasahang makakalaro na ito soon. Kaya natagalan ang pagbabalik laro ni Kai matapos ang Gilas stint nito ay sinigurado muna ng kampo nito na one hundred percent na magaling na ang injury ng ating pambato at hindi na ito muling makaranas pa ng back pain sa game. Kaya't muli, hindi pa tapos ang N B A dream ng ating pambato marahil hindi lang umayon ang pagkakataon kay Kai dahil sa injury nito.